Share ko na lang yung experience ko. Paano ako napasok sa spiritual, mga kapatid. So, dati nagtrabaho ako sa abroad, 8 years. Pagbalik ko dito, dati doon sa abroad, nag-born again Christian kami doon, bro. So, pagdating namin dito, may pera ako. Nawala ako sa spiritual na buhay. Ano ako, nagbarkada ako ng mga sabungero, sugal, lahat ng mga makamundong bagay. Gawa ko. Hanggang sa nagkasakit ako nung after ng second dose ko, yung sakit na hindi maintindihan, rare na sakit kasi hindi mo yung doktor ko, nag-give up na yung doktor ko.
Bali, may halong spiritual.
Correct. Nakulam ako, bro. Doon ako tinamaan ng kulam na
Ah, nakulam ka. So, sinong, ano?
Kapitbahay namin.
Ah, okay. So,
Nung mahuli siya niya, kurang sabi niya, kasi daw mayaman na ako, pandemic daw, bakit daw? Kasi may Oo, oh, nagpagama to, bro, sakit na ako, bro.
Nagselos sa'yo?
120 kg ko, bro. Grabe. Within span of 4 months, 30 kg na ako.
<laughs> 30 kilograms.
Oo, oh, butot balat na ako. May surrender akong doktor. Wala na may mga tagtambal sa Madigos ug Davao na ako doktor. So, spiritual din yung sakit. Dapat ko na convince.
Wala anong findings ng doktor?
Cardiac arrhythmia. Pero doubt ko ba yun?
Cardiac, so sa heart?
Heart. So, baligyan ako, binenta ko yung sasakyan ko. Punta ko talaga ng espesyalista sa Singapore. Timing na ano ko na. Punta ako sa espesyalista, para magamot ako doon. Sabi ng doktor, isang araw, bro, ubos ko mga 120,000. Lahat ng machine, pinasok ko yun. Akala nila may ugat na bara. Wala. Eh, nalito din yung doktor, sabi niya, "Ano ba yung sakit mo?" Hindi namin mas pagbigay nila ng gamot mo, aatakihin ako. Imbis na gagawin ako. Ambulance, saka ano na yan, hilik, no, tingin ko, mamamatay na ako dun, bro, sabi ko, ano talaga. Dumating sa isip ko si KB at saka sila Murot nila. Yun talaga yung lost hope ko, spiritual.
Puntahan mo.
Oh, timing na tanggap dito si Mrs. sa Xavier. Balik namin dito sa Cagayan na kami uli, umuwi.
No.
Yun. Pumunta ko ng Poraki. So, prior doon, guys, no, ginamot ako ng una, pare sa amin. Kasi, Pare.
Pare?
Mga Benedictines, mga ginamot ako, tapos pumunta ako ng Singapore, ginamot ako ng mga pastors. Hindi, wala pa rin, bro, yung mga gamit ko doon, yung mga ano, sinunog nila. Wala talaga, hindi ako gumaling sa mga pastors at sa mga Dating na kumbatero si Poraki.
Pare.
Pagkatapos ng gamutan, nawala talaga yung sakit ko.
Gumaling ka sa orasyon Gamit gamot sa albularyo.
Gumaling yung BP ko, bumalik sa normal. Yung pinasampa yung mangkukulam na kapitbahay namin. Tapos, ito, didilitan.
Parang na magic na wala. Realize ko na binigyan ako ng chance mabuhay muli, no? Mabuhay muli sa gamit ng mga albularyo, kapangyarihan ng albularyo na binigay ng Diyos. Kasi hindi naman kayang gawin ng ordinaryong tao yun.
So, so galing ka sa doktor.
Kaya, Galing sa doktor.
Galing ka sa Siglos at doktor. Tapos pumunta ka pa sa ibang bansa.
Singapore. Pumunta pa ako
Singapore. Tapos napagamot ka sa pare, mga exorcist. Ilang pare?
Tatlo.
Tatlong pare.
Sa Singapore, apat na pastor.
Apat na pastor sa Singapore. Hindi siya gumaling mga
Grabe, ubos na ubos. Tato ba?
Ah, grabe.
Pero gumaling lang siya sa albularyo.
Oh, based on experience, kaya sabi ko, "Lord, binigyan mo ko ng bagong buhay. Tutulong din ako." Kasi ako raki, ayaw yung nagturo at the time. Eh. Kaya said, hindi basta-basta manggamot. Kaya sabi nila. Kaya ano ako ng mga basic. So, kaya ganun, no? Sa awa ng Diyos. May gumagaling din naman. Pero hindi talaga full time na manggagamot, guys. Pero just in time lang kumbaga.
Oo.
Just in time.
Kasi mayroon kang trabaho, di ba?
Oo.
Yung manggagamot, lahat ng may hawak na mga panalangin sa manggagamot, hindi siya sa demonyo.
Hindi sa demonyo.
Oh, hindi siya.
Matest ko talaga yan. Kaya, ano ko yan,
Klaro yun ha, klaro yun.
Sugal ko yung buhay ko dyan.
Klaro yun.
Kasi parang na ko sa sarili ko na utang na loob ko yung buhay ko. Lord, dinugtungan mo yung buhay ko, pinagaling ako ng isang albularyo. Magiging lingkod mo rin ako. Lord, gamitin mo ako sa mundong ito para makatulong sa iba.
Marami pong salamat sa inyong panunood.